Balikulungan ng isang lalaki sa Taytay, Rizal dahil sa pamamaril umano sa kanyang kapitbahay noong 2013. Itinanggi niya ito at sinabing napagbintangan lamang daw siya. Balitang hatid ni EJ Gomez.
Sa bisa ng arrest warrant, inaresto ng Taytay Police ang 38 anyos na lalaking ito dahil sa kasong pagpatay. Sa investigasyon ng pulisya, binaril daw ng akusado ang kanyang kapitbahay noong 2013 dahil umano sa galit.
Fatally shot his neighbor with the use of firearm at napatay niya yung kanyang kapitbahay dahil lang sa personal grudge.
Ayon naman sa akusado, napagbintangan lang siya. Hindi rin daw niya kilala ang nasawing biktima.
Nandun lang po ako nun sa may sa amin, nabalitaan na lang po namin kinabukasan na ganun po yung nangyari. Hindi po talaga ako yun. Tinuturo lang po ako na
Sa records ng pulisya, ilang beses nang naaresto ang akusado dahil sa iba't ibang krimen. Noong Pebrero dahil sa kasong alarm and scandal at disobedience to an agent of a person in authority. Aminado siya rito.
lasing po ako nun yung alarm scandal.
Oo. Tapos ano pong ginawa mo?
Yung nagsisigaw po kasi po marami pong ano dun eh. Maraming mga walang hiyang tao po dun sa amin. Kumbaga po, nainis lang po ako nun kaya nakapagwala po ako nung lasing ako.
Noong 2021 naman sa Batangas, sa kasong qualified theft dahil umano sa pagnanakaw ng relo. Depensa niya,
Hindi ko naman po talaga inuwain eh. Yung totoo po nun, nilagay lang po nila yun sa bag ko. Parang priname po ako nung mga kasama ng boss ko.
sa custodial facility ng Taytay Municipal Police Station nakadetain ang akusado. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Mahigit 5 milyong pisong halaga ng ecstasy tablets ang nasabat ng mga otoridad sa Clark, Pampanga. Chris, ano raw ang naipuslit ng shipment?
Connie, ang mga tableta itinago sa shipment na idineklarang dog food. Ayon sa Bureau of Customs, dumating sa Port of Clark sa Pampanga ang package nitong June 4 mula sa Paris, France at ide-deliver dapat sa Taguig. Kasunod ng tip na natanggap mula sa PDEA, nagsagawa ng sniff test sa kargamento at doon ito nagpositibo sa iligal na droga. Ang mahigit 3,000 ecstasy tablets itinago sa mismong dog food pellets na nakasilid sa transparent pouches. Nag-issue na ng warrant of seizure and detention laban sa shipment.
Patay naman ang dalawang babaeng sakay ng isang motorsiklo matapos silang sumalpok sa isang SUV sa Baggao, Cagayan. Sa lakas ng impact, tumilapon ang mga biktima sa bukid na katabi ng kalsada sa barangay Nangalinan. Wasak din ang sinasakyan nilang motorsiklo. Ang SUV na kanilang nakabanggaan dumiretso sa palayan sa gilid ng kalsada. Agad nakaresponde ang mga otoridad pero idineklarang dead on arrival sa ospital ang mga biktima. Nasa kustodiya ng mga pulis ang driver ng SUV na maharap sa kaukulang reklamo.
Huwebes latest na, mga mare at pare! Malapit na nating mapanood ang grandest, newest at biggest dance showdown of the year, ang Stars on the Floor. Present sa presscon ng Dance Reality Competition ang dance authorities na sina Kapuso Primetime Queen Marian Rivera, star comedian of the dance floor Mamang Pokwang, at dance trend master Coach Jay. Tatayong host ng kompetisyon si Asia's multimedia star Alden Richards. Tampok sa Stars on the Floor ang theme dance challenges na susubok sa creativity ng celebrity dance stars at digital dance stars. Kasama sa team ng celebrities sina Glaiza De Castro, Rodjun Cruz, Faith Da Silva, Thea Astley at Vision member na si Patrick. Makakakolabanan nila ang digital content creators na sina Zeus Collins, Dasuri Choi, Kakay Almeda, JM Irevere at Joshua Decena. Every week may tatanghaling top sa leaderboard at mananalo ng prize para sa kanilang chosen charity. Get ready to move, groove, and cheer simula sa June 28, 7:15 p.m. sa GMA.
Sa halip na ang impeachment court, ang pag-initan dapat daw paghandaan ng prosekusyon ang defense team ni Vice President Sara Duterte. Ayon yan sa tagapagsalita ng korte. Giit naman ng House Prosecution Panel, hindi nila inaaway ang korte. Balita hatid ni Mav Gonzales.
Isang linggo na matapos ipag-utos ng impeachment court sa Kamara ang pagsusumite ng sertipikasyon na naaayon sa konstitusyon ang inihain nilang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Pero hindi pa ito nasusumite ng House Prosecution Panel.
It's up to them whether or not to comply or not. But again, this is the order of the impeachment court, and any lawyer worth his salt and any litigant for that matter should comply first before you complain.
Buwelta pa ng tagapagsalita ng impeachment court, imbis na ang korte ang pag-initan, dapat paghandaan ng prosekusyon ang defense team ng bise. Huwag daw awayin ang Senado dahil hindi sila ang magkalaban.
Ano po motibo nila by By criticizing the court. Dapat po yung energy po nila na pagkikriticize sa korte ay ginugugol nga po nila doon sa kanilang kalaban dahil hindi po nila kalaban ng korte. Ang kalaban po nila ay yung kabila, yung kabilang party, yung defense po. So sabi nga po, formidable yung at mga respetableng mga abogado po yung nasa defense team. So paghandaan na lamang po nila. At yun yung awayin po nila at wag po yung impeachment court.
Iniiwasan din aniya ng korte na ipa-contempt ang prosekusyon at sana raw wag na umabot sa Korte Suprema ang issue dahil baka humaba lang ang proseso. Giit naman ng tagapagsalita ng House Prosecution Panel, hindi sila nakikipag-away, kundi nananawagan lang sa impeachment court na kumilos base sa konstitusyon.
We are calling them out to do their constitutional duty. Hindi namin inaaway. We are just calling them out to act on the articles and proceed to trials.
Wala pa raw desisyon ang prosecution panel kung kailan ipapadala ang kanilang sagot sa impeachment court. May hihingin pa raw silang klarifikasyon mula sa korte.
We want a clear understanding of what they really want. Kasi yung kanilang order of returning it, it is so irregular. It is not contemptible per se, but there are serious repercussions. Why? If we do not comply, the process will be again delayed.
Ayon kay dating Supreme Court Chief Justice Reynato Puno, wala sa rules ng impeachment court na dapat hingan ng sertipikasyon ng Kamara.
Wala naman doon sa kanilang rules na dapat magkaroon ng certification yung House to the effect na nasunod yung one year ban.
Yung remand.
Wala naman yung sa rules and regulations nila eh. Eh bakit nila ngayon na ini-impose yung reglamento na yan?
Si Puno ang chairperson ng Philippine Constitution Association o PhilConsa, ang pinakamatandang constitution watchdog ng bansa.
Lahat tayo ay nababagalan sa pag-usad ng impeachment complaint diyan sa Senate Impeachment Court.
Court.
Hindi naman na <clears throat> hinihingi ng mga mamamayan na magkaroon ng acquittal or conviction. Basta magkaroon lang ng closure at makita kung ano mga magiging desisyon ng Senate Impeachment Court.
Naniniwala raw si Puno na walang dapat kwestiyon na pwedeng tumawid ang impeachment trial mula sa 19th Congress tungo sa 20th Congress.
Sa pagsusuri ng maraming Dalubhasa sa ating saligang batas. Klarong-klaro naman na doon na yung impeachment court is a continuing body.
Okey.
Yung papalit ng judge, eh hindi rason yun to doubt the continuity of the jurisdiction of the court.
Oh, okey. Hindi na ho 'to dapat maging issue, tama ho ba?
Eh, opo, kung susundin nila yung case law dyan, yung jurisprudence, yung practices, hindi na dapat pag-usapan yan.
Mhm, hmm. Oh.
Sa Lunes ang palugit kay Vice President Duterte para sagutin ang summons ng impeachment court. Ayon sa tagapagsalita ng impeachment court, sumagot man o hindi, tuloy ang paglilitis. Mav Gonzales, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Huli kam ang pagbangga ng isang MPV sa isang kotse sa Tagaytay sa Cavite. Nangyari yan sa Bypass Road sa Barangay Zambal. Batay sa investigasyon, tatlong sakay ng kotse ang nasawi sa insidente. Kabilang sa kanila ang isang buntis na ihahatid sana sa ospital, pati ang driver ng kotse na kanyang kapitbahay na nagmagandang loob na ihatid siya. 5 ang sugatan. Ayon sa mga pulis, lasing umano ang nagmamaneho ng MPV na kakagraduate lang sa senior high school. Inihahanda na ang mga reklamo laban sa driver. Wala siyang pahayag. Malabo raw na buhay pa ang mga nawawalang sabungero ayon kay alias Totoy na isa sa mga akusado sa kaso na ngayon ay gustong tumistigo. Ikinuwento niya kung ano ang ginawa ng kanilang grupo sa mga sabungero at kung saan sila dinala. Balita hatid ni Emil Sumangil, exclusive.
Maririnig mo. Diyos ko! Nasaan yung anak ko? Oh.
Hindi napigilan ng mga kaanak ng ilang nawawalang sabongero ang hinagpis nang makausap nila si alias Totoy, ang isa sa mga akusado pero nais tumayong testigo sa kaso. Halos 4 na taon na kasing nawawala ang 34 na sabongero, kabilang ang mga nagderby sa Maynila at Laguna.
Mga nanay, kamag-anak, handa po akong makipagtulungan sa inyo para makamit ang inyong hustisya.
Isa ang paulit-ulit na tanong ng mga kaanak noon pa man.
Buhay pa ba sila o mga patay na?
Wala po ako may sagot niyan. Ang akin lang na maibigay ko lang ang hustisya ng inyong pamilya. Pero kung akong tatanungin sa ngayon, mukhang malabo na buhay pa sila.
Pero alam niyo po kung saan po sila dinala. Kahit mga buto man lang po, makuha ko yung anak ko.
Maawa naman po. Sa ngayon ay hindi na natin makita yung buto. Pero alam ko kung sino ang nasa likod nito.
Naku, Diyos ko!
Ang sagot ni alias Totoy, dumurog sa pamilyang nangungulila. Sa eksklusibong panayam ng GMA Integrated News, ikinuwento niya ang ilang detalye sa sinapit ng mga nawawalang sabungero.
Ano mabubuhay yan? Eh, nakabao na yan doon sa talik. Lahat yan. Kung huhukayin yun, mga buto-buto na lang, paano natin makilala na sila yun? At hindi lang ang missing sabungero tinatapon doon, pati mga drug lord.
Masaklap man, kailangan niya itong ilahad ngayon.
Killing me softly. Ang killing me softly, yung tie wire, pinipihit sa liig.
Kwento pa niya, iniipon at kinakausap niya muna ang mga nahuhuling nandaraya sa sabungan. Pagtapos nito, ipapasa sila sa isa pang grupo na hindi na muna niya kinilala kung sino.
Tinatalian na ng yung plastic na pantali, kinakarga na sa van.
Anya, hindi lang 34 na sabungero ang namatay roon dahil mahigit 100 daw ang kanyang tinrabaho.
Taka ko, bakit ang bilis? Halimbawa, 8, ang bilis. Sabi ko, baka naman pinakawalan yan, yari tayo dito kay Boss. Sabi ko sa kanila, hindi, may video kami. Sinindan ako ng video. Doon nakikita ko kung paano.
Ang kanyang mga isiniwalat, ilan lang sa mga detalyeng inilagay niya sa affidavit na kanyang isusumite sa mga otoridad sa lalong madaling panahon. Kasama raw sa ibubunyag niya ang taong nag-utos sa kanya. Ang Justice Department gustong makausap si alias Totoy.
Titingnan ko lang kung ang kanya sinasabi at yung sinasabi ng ibang testigo ay kapareho ng mga nakarating sa ating tanggapan.
Bagaman akusado na si alias Totoy, pag-aaralan daw ng DOJ ang maiaambag niya sa mga kaso.
Pwede naman siyang pumunta rito at bibigyan namin siya ng pansin at binibilda pa namin ang kaso pero malapit na.
Ang National Bureau of Investigation o NBI na nasa ilalim din ng Justice Department, handang magbigay ng proteksyon kay alias Totoy.
Maganda yan. At sige, pakinggan natin siya. At I assure him na bibigyan namin siya ng proteksyon. Akong bahala sa kanya. Huwag siyang matakot.
Ganyan din ang tugon ng Philippine National Police na welcome development ang pagharap ni alias Totoy. Emil Sumangil, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Balita sa Visayas at Mindanao mula sa GMA Regional TV. Isang babaeng taga-Talisay, Cebu ang pinablatter ang mismong kapitbahay niya. Sara, bakit nagreklamo yung babae?
Rafi, sinampal daw kasi siya ng kanyang inirereklamo. Ayon sa babae, isang buwan pa lang silang naninirahan sa lugar. Nitong Lunes ng gabi, umuwing umiiyak ang dalawa niyang anak dahil hinabol at muntikan umano silang kagatin ng isang aso na hindi tinalian. Sa galit daw niya, kinumpronta niya ang kapitbahay na may-ari ng aso. Nagkasagutan daw sila hanggang sa sampalin siya nito. Desidido raw siya na magsampa ng reklamo laban sa kanyang kapitbahay. Wala pang pahayag ang inirereklamong kapitbahay. Nasagip ang isang buntis na menor de edad sa anti-drug operation ng mga otoridad sa Cebu City. Ayon sa National Bureau of Investigation, kasunod yan ng natanggap nilang impormasyon na ilang babaeng menor de edad ang kinuha bilang taga-repack ng ilegal na droga kapalit ng pera. Nakipag-coordinate na ang NBI sa DSWD kaugnay sa nasagip na menor de edad. Positibo siya sa drug test. Inaalam pa kung kasama siya sa mga nagbebenta. Arestado naman ang target ng operasyon na itinuturong nagbebenta ng ilegal na droga. Aminado siya sa pagbebenta, pero itinanggi niyang kumuha siya ng menor de edad para mag-repack. Sasampahan siya ng karampatang reklamo. Nasa 240,000 pesos na halaga ng ilegal na droga ang nasabat sa operasyon.
Warm welcome ang natanggap ng ilang opisyal ng Asian Academy of Creative Arts sa kanilang pagbisita sa GMA Network. Sila ang nasa likod ng award-giving body na Asian Academy Creative Awards. Balitang hatid ni Nelson Canlas.
Mula sa Singapore, lumipad pa Pilipinas ang mga opisyal ng Asian Academy of Creative Arts na sina AACA President Michael McKay at CEO Fiona McKay para bumisita sa GMA Network. Sinalubong sila ng mga Kapuso executives.
We applaud the AACA for recognizing and celebrating the best in our industry, for our shared vision of nurturing the next generation of media leaders and practitioners, and in helping elevate the region's competitiveness in the global market.
Natutuwa kami at natutuwa tayong lahat dahil it's their first time to come to GMA and we're happy to welcome them. Excited din kami kasi tomorrow we will have a conference about production and co-production opportunities and trends sa media.
Itinatag ang AACA upang kilalanin ang kahusayan sa malikhaing paggawa at itaguyod ang pinakamataas na antas ng pagkilala na pinipili ng mga kapwa propesyonal sa larangan ng content creation, pagganap at produksyong pangmedia.
We're here really to catch up with our friends from GMA and say hello on their 75th anniversary, which is a fantastic milestone. The support that GMA have given to the industry via the Asian Academy of Creative Arts is terrific. So we really came along to say thank you.
Nelson Canlas nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Planong ipatupad ng Department of Agriculture ang paglalagay ng label sa mga karneng baboy sa mga palengke. Posible raw na ipatupad yan sa Agosto. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, yan ay para malaman ng mga mamimili kung produced locally o imported nga ba ang karneng bibilhin. Paraan din daw yan para matiyak na maganda ang kalidad ng bibilhing karne. Wala pang komento ang iba pang industry stakeholders sa plano ng DA.
Kinumpirma ng COMELEC na kanselado na ang registration ng Duterte Youth Party List. Sa botong 2-1, kinatigan ng COMELEC Second Division ang isang petisyon noong 2019 kaugnay sa maternal misrepresentation ng party list. Binanggit na grounds dito ang pag-overage ng Duterte Youth nominee na si Ronald Cardema. Batay sa Party List System Act, dapat 25 hanggang 30 years old ang nominee ng isang grupo na sakop ng youth sector. 34 years old na si Cardema nang unang umupo sa Kongreso ang party list noong 2019. Batay rin sa desisyon, gumamit ng makinarya ng National Youth Commission ang Duterte Youth para sa kanilang pagiging kandidato noong 2019 na ipinagbabawal din sa batas. Sabi ng COMELEC, pwede pang maghain ng motion for reconsideration ang Duterte Youth na didesisyonan ng COMELEC en banc. Pumangalawa sa nagdaang eleksyon 2025 ang Duterte Youth pero hindi pa naipoproklama dahil nga sa mga nakabinbing reklamo. Kinukuha pang pahayag nila kaugnay sa kanselasyon. Viral online ang peligrosong pasikat ng babaeng driver na yan sa Mandaue City sa Cebu. Sa kalagitnaan kasi ng highway, pagewang-gewang ang kanyang takbo. Maya-maya pa, binitawan pa niya ang manibela sabay ayos ng buhok. Hindi pa nakontento ang driver. Tumagilid siya sa motorsiklo, nag-pose at saka sumayaw. Pinagpapaliwanag na ng mga taga-Land Transportation Office ang rider sa video. Depende sa magiging resulta ng investigasyon, posibleng suspindihin ang kanyang lisensya at maharap sa reklamong may kinalaman sa reckless driving.